Kasabay ng pagbuti ng panahon sa Iligan City, tumambad ang iniwang pinsala roon ng Bagyong Sendong. May ulat on the spot si Marisol Abdurahman. Marisol, kumusta na dyan?
Maris, nandito mismo tayo sa Mandulog Bridge. Ito yung sa Barangay Hinaplanon. Isa ito sa mga barangay na matinding pininsala talaga nitong Bagyong Sendong. Kung nakikita nga ninyo sa aking likuran, no, ito mismo ang Mandulog Bridge. Kitang-kita na naputol ang tulay sa lakas nga ng agos ng tubig nung oras nga na nagkaroon ng flash flood dito noong Biyernes sa madaling araw. At hanggang sa mga oras na ito talaga namang tulala pa ang mga residente dito dahil hanggang ngayon ay hindi pa rin sila makapaniwala sa trahedyang kanilang ang naranasan. Bagamat maaraw na rito sa Iligan City, bakas pa rin ang tindi ng pinsalang dulot ng trahedyang kumitil sa maraming buhay dito. Maraming mga bahay at istruktura ang na-wash out. Marami rin sa mga puno ang nangabuwal at natumba. Ang mga sasakyan nakatagilid, nagpatong-patong sa lakas ng agos ng tubig noong Biyernes ng gabi. Pati nga mga naglalakihan at mabibigat na sasakyan, na gaya na lamang ng trailer at dump truck, tinangay sa ilog. Ang mga residente, kanya-kanyang kwento ng kahindik-hindik nilang karanasan na ni sa panaginip daw ay hindi nila inakalang mangyayari. Maaga pa lang kanina, Maris, kanya-kanya na silang salba ng mga kakaunting, kakaunting gamit na mga natira. Sa gilid ng kalsada na sila nagluto ng kanilang pagkain. Doon na rin sila nagsalo-salo. Karamihan sa kanila nawalan ng mga bahay. Kaya naman sa evacuation center sila nagsisiksikan. Tulong ang kanilang hinihiling sa naranasang trahedya. Nangangailangan sila ng damit at mga pagkain.
Marisol?
Maris, hanggang sa mga oras na ito, no, patuloy pa rin ang pagsasagawa ng search. Ye- yes, Maris?
Ah, go ahead, go ahead.
Oh, tuloy-tuloy pa, tuloy-tuloy pa rin ang isinasagawang search and retrieval and rescue operation, hoping na meron pa nga mga buhay kasi karamihan nga sa mga residenteng ating nakausap kanina, marami pa rin silang mga kaanak na hanggang ngayon ay hindi pa rin daw nila nakikita.
Tuloy-tuloy yung...
Kanina nagsisiksikan talaga sila sa evacuation center. Karamihan doon ay talaga namang nagtamo ng mga sugat sa iba't ibang bahagi ng kanilang uh, katawan. May, meron doon ay mga natinik na mga alambre dahil nga kanya-kanya na silang talo nung nang gabing nangyari nga ang aksidenteng ito. Bang, nabanggit natin kanina, wala silang mga tirahan, totally wash out ang kanilang mga bahay kaya siksikan sila sa evacuation center. Pagkain at damit ang kanilang hinihiling ngayon. Pero higit pa riyan, Maris, dasal nila na sana nga ay huwag tumigil ang ating mga otoridad sa paghahanap ng kanilang mga nawawalang kaanak. Ito na lang daw ang magandang pamaskong maibibigay sa kanila. Maris?
So Marisol, yung uh, sinasabi ba hanggang sa ngayon na uh, mahigit two hundred pa rin yung bilang ng mga nawawala o hindi pa rin makita o tumaas pa yung bilang na yan?
So far, Maris, ang balita natin galing sa N D R R M C, mahigit two hundred pa rin ang mga nawawalang kamag-anak. Ito ay ina-update nila kasi mayat maya nagkakaroon ng mga report ang iba't ibang mga barangay na meron pa rin mga kamag-anak sila na mga nawawala pa raw. Kaya inaayos daw nila ang kanilang listahan dahil everyday meron mga nagsusumbong sa kanila. So sana naman wag na, pero mukha nga na posibleng nadadagdagan nga ang bilang ng mga pinaghahanap pa rin ng mga biktima.
Alright, maraming salamat, Marisol Abdurahman. Ingat kayo dyan.